Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Nahihiwatigan ko na ikaw ay nababahala hinggil sa pagkabuhay na mag-uli.
Opo. Paano po ito mangyayari?
Masdan, walang pagkabuhay na mag-uli hanggat wala pa si Kristo. May itinakdang panahon na babangon lahat mula sa patay. May agwat ang kamatayan at ang pagkabuhay na mag-uli. Ang kaluluwa sa kaligayahan at sa kalungkutan. Hanggang sa panahong itinakda ng Diyos na ang mga patay ay magbabangon at muling magsasama ang kaluluwa at katawan at tatayo sa harapan ng Diyos at hahatulan alinsunod sa kanilang gawa. Ang kaluluwa ay magbabalik sa katawan at ang katawan sa kaluluwa. At bawat biyas sa kasukasuan, katawan, maging isang buhok sa ulo ay hindi mawawala. At ang mabubuti ay magniningning sa kaharian ng Diyos. Ngunit kamatayan ang sasapit sa masasama sapagkat walang maruming bagay ang magmamana ng kaharian ng Diyos. Hinihingi ng katarungan ng Diyos na ang mga tao ay nararapat hatulan alinsunod sa kanilang mga gawa. Kung ang kanilang mga gawa ay mabuti, sila ay manunumbalik doon sa mabuti. At kung ang kanilang mga gawa ay masama, ito ay manunumbalik sa kanila sa masama. Ngunit kung sila ay nagsisi at nagnais ng kabutihan hanggang sa kanilang huling mga araw, sila rin ay gagantimpalaan sa kabutihan. At sa gayon sila ay tatayo o mahuhulog, sapagkat sila ang kanilang hukom kung gagawa ng mabuti o masama. Corianton, huwag mong ipalagay dahil sa panunumbalik na ikaw ay manunumbalik mula sa kasalanan tungo sa kaligayahan. Sinasabi ko sa iyo, ang kasamaan ay hindi kailanman kaligayahan.